At panibagong araw at panibagong buhay. Nandito kami ngayon sa Santa Rosa. Yan, kasama ko si... Ano pangalan mo?
May.
Mai. Ilan taon ka na?
Ganito. Sais.
Is, hindi ka na nag-aral na.
Hindi. Lumayaw ako.
Ganon. Hindi ka pa kumain?
Huh?
Kumain ka na ba? Titiktok tayo ha? Guys, yun dito. Ito po yung
Kakain tayo. Video.
Yan sila po yung nag-alaga ng itik. Dito. Oh, anong hingin mo?
Ha?
Anong hingin mo sa akin?
Ay, mahaba.
Na
Yun, yung video.
tripod. At saka
Ganyan, mahaba na ganyan.
cellphone. Bibigyan kita cellphone. Sige, pagbalik ko ha.
iPhone Pro Max.
iPhone Pro Max. What?
Eh di,
Guys, iPhone Pro Max daw ah. Mahal nun.
Eh di cellphone na lang.
Cellphone. Cellphone na lang. Sige.
Malaki.
Eh, tapos manood ka ng pag may cellphone ano papanoorin mo?
Mga TikTok.
TikTok. Ganun. Bakit TikTok?
Huh?
Magti-TikTok ka din? Sige, sige. Si May, 6 years old. Ah, May pala, May. Sorry naman.
Ang pangalan,
Naligo ka na ba, May? Ah,
ang pangalan nun, si ate. Ganyan yung pangalan niya, May.
Pinapangalan sa'yo. Ay, Oo.
Hindi, si ate.
Ba't ka nagagalit? Galit.
Yung kulit-kulit mo eh.
Guys, ang kulit daw. <laughs> Kulit ko daw. Yan eh. Ganon.
Ayoko na.
Ganon na nga, di ba?
Ayoko na.
Eh, ano paano ba?
Kay Kapitan Danny.
Ganun ka, ang kulit.
Sasakripisyo mo yung
Ganyan.
Ah, ganon.
Kubo yung kay
Kay parang
Ganyan. O, sige, sabay tayo, sabay.
Stop it.
Ay, hindi ako. Nagkakamali.
O, sige na, ano, paano ba gagawin?
Paano nga yun sa'yo?
Ganito ni Arbikay. Hawa should the Arbikay.
Bigas ni paring Pablo.
Yuka mik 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 mik. Yukang geng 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 geng. Malukay mik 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 mik. Mik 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 mik. Ganyan.
Ganun ba yung TikTok?
Opo, tignan natin.
Bakit nick, nick, nick?
Mik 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 mik.
Unang gabi ko, bala ka pagbilangin yung mga anak ni Pare Pablo tsaka ng mga kon.
Hindi mik mik. Tara, tignan na natin.
Aabot na lang.
Guys, yan po yung ano.
Saan muna may mauna, ano?
Yung bata po, nandun po yun. No? Yung bata yan. No? Sila po yung nagbabantay ng itik.
Kunin mo na lahat. Eh di, kung pa yan, nagkasala ka pa.
Tapos yung kotse nandun. Kotse natin.
Ere, meron akong isang mas magandang solusyon.
Yan.
Mas mura pa. Sa panlubid. Naku po, Diyos ko. Bakit? Ayan, sa panlubid. Maghanap ka na akasya kaya kakatumalon. Hindi, pare sabi nga, ayaw mo di ba? Mga dalawang bu't kalahati ka, pare.
Yan po yung lagayan ng itik. Oh. Mga siho.
Eh, kahapon niya, yung inuwi niyang para ako, alam
Ito po yung daanan ng tubig.
Eh, puti ginagano ko eh. Kaya pare, nakakalapay ka, laki. Tuwa si Pika, ito dinalata lahat mag-asawa ko dito. Hindi namin tinatad. Inihaw, kaya lang kinukulot din. Sinasawsaw.
Pinapagkamala ko pang ina, may nahalo yata. Kala ko nga inahin eh. Dahil
<laughs> Eh, tinignan ko, hindi ka ako pare. Ito mo gagawin. Tsaka ano eh.
Yan yung mga nag-alaga ng itik dito. Yan.
Nangangalap eh, 31.
May patay ata ang itik doon ah. Patay na naman ata.
Buhay na itig.
Guys, kumakain po si May. May May. Itlog. Paano luto yan?
Hmm?
Paano luto?
Kami, ano lang.
Kala ko ba nag-almusal ka na? Hindi ka nag-almusal.
Hindi na araw-araw.
Ah, kaya nga po eh. Wala pong pera.
Ha?
Wala pong pera.
Walang pera pang?
Kaya kakain ko na lang ito.
Wala kang pera? Bigyan kita.
Naman ako magkano magkano ba yun?
Mamaya bigyan kita.
Pambiling tinapay.
Pambiling tinapay. Magkano ba gusto mo?
Eh di 100 na lang.
100.
<laughs>
Sige. Mamaya, bibigyan kita. Wala daw kasi siyang pera kaya itlog na lang yung kinain niya.
Kaya gamit niya umalis ako. Dating pastil lang ako.
Pambiling tinapay?
Sa rere ngayon.
Ba't gusto mo yung tinapay?
Eh, paparito ko yung mga tinapay. Ano pa yung isang seho, oh.
Panay ko inahon yung itik yun eh.
Ba't may victim? Parang meron victim.
Ha? Ano na?
Parang meron victim.
Oo.
Nakain yun. Tapos
Yan guys, inaabot na yun. Alag tete na kukuha na! <laughs> Exercise!
Ah, kuya.
Ah.
Kotse.
Sige. Bigyan kita kotse.
Mm-mm.
Anong klaseng kotse naman?
Pink.
Pink.
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Mm-mm.
Guys, bigyan ko siya pera.
Saka mayroong mga design.
Pambili daw ng tinapay. Design.
Yung design doon. Sa Hello Kitty. Sa motor. Ah, sa kotse.
Gusto mo yung mga laruan ng mga ano, Hello Kitty.
Mm-mm. Yung mga kahit ano gusto ko. Bilhin mo, kuya.
Ibibilang kita.
Pag pumunta ka.
Pag pumunta ko ulit.
Mm-mm. Ibigay mo sa akin kotse ko. Cellphone.
Teka lang.
Ganyan. Hindi mo na home. Saka kuya, dapat di mo na malulubat.
Sige.
Cellphone.
Oh, bigyan natin si May ng pera. Magkano ba yung gusto mo?
100.
Sana all.
100.
Mm-mm.
Anong gagawin mo sa 100?
Bibili ng tinapay.
Sige. Guys, bibigyan natin.
Bigyan kita ng 100.
Mm-mm.
Tapos pagbalik ko, huwag kang tatawid ha, may motor ha. May motor ha, diyan ka lang. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Okay. Anong ibibili mo dyan?
Tinapay.
Teka, tinapay.
Mm-mm.
Sige. Bili mo tinapay yan ha.
Gantong kotse.
Sige. Tapos bibilang kita Hello Kitty.
Mm-mm. Dapat yung may ganyan din, tsaka yung merong ganyan. Na kotse maliit.
Sige, sige, sige ha. Eh, gusto mo sa kotse?
Eh, naiingit ako sa mga bata. Eh, meron silang ganito. Kaya painggitin ko naman sila. Tapos, pag yung mga bate, yung niyahay ako, yung niyahay ko sila, yung naghahay sa akin, sasakay ko sa kotse. Kasi mga best friend ko na yun eh.
Sila. Sila.
Mm-mm.
Tapos, pag hain na yan ganyan, bibigyan mo sila ng pera.
Mm-mm.
Bakit?
Kawawa eh, mga best friend ko pati yun. Yung mga bate, yung mga bat, hindi ko sasakay sa kotse. Tsaka hindi ko bibigyan ng pera.
Ay, ba't?
Pero bibigyan ko na rin.
Tapos sabihin mo rin sa mga... Ah, sige, sige.
50. Tsaka sasakay ko na rin siya ng kotse. Pagpapahatid siya sa bahay.
Oo.
Mabait naman ako eh.
Okay.
Bilis.